Ay!
Bue.
Package na ko. Ay, guys!
<laughs> Late reaction samok.
Wala na gyud akong package.
Vlogger man daw na siya, guys, nakaabot ng iyahang.
Una-una gid ako sige gyud paabot ani akong package kay hoy mag-vlogger na ko, i-career na nako ni akong vlogger.
Unboxing na na siya, be. Pakita, be.
Mag-unboxing. Dili ta mag-unbox sa
Oh, oh sige. Ali, come inside.
Ang uy, Taga-bukid.
Ay, saba.
Samok, samok ganin taga-bukid na sa Laag, Texas.
Ay, saba sa to.
<laughs> Di nakabaro sa codes balay. Gitak sulod ani ron.
Naunsa naman ni Manang.
Na di na may guys, di na may kasulod. Sige na kay una kay ko.
Okay. <laughs> Mag-unboxing na na siya, guys. Lipay na kana siya kana na iyahang microphone kay para daw maklaro-klaro iyahang tingog.
Agi ka guys, guys. Ay guys, mag-boxing ta. Ah, mag-boxing, mag-unboxing ta.
Okay.
So, let us reveal. Sa itong package nga akong gikuha? Nagpalit ko duha mo sa package akong gikuha gang.
Inka. Inka magpalit kag camera.
Ha?
Hindi para dira. Wala na mo tingog wala. Maura siya na.
Purdoy pag ganita pag iti kwarta. Palit na pa nimo kamera. Ikaw bago makasweldo pagpalit na
<laughs> Di paingon Pilipinas.
Una guys, wala pa gani ang sweldo diri, wa pa gani nadawat ni nahurot na.
Na naka-budget na.
Budget na an. Wala takapalit og panty.
Uy, bago ra kita nagpalit og Victoria's Secret.
Hindi ko ganahan atong panty gang.
Oh, yun ay.
Grabe kay katiba pag sulob ito na ako sakit akong lubot.
<laughs>
Sakit akong kigul. Kuy ko ganahan ato, wala na ako gisulob. Imo na to.
Di ko ay dako to.
Okay, samo kayo.
Baligya to. Kinsa mo palit ya. <laughs>
Lagot kay ko Victoria's Secret libre.
Kinsa may medium din na. Medium tanang?
Small.
Ay, extra small dito ko ah. Yay, be, pakita.
Uy. Nangita jud ko kanang sakto-sakto presyo ba kay na uban mga barato.
Pagpila kaya nang.
70 man siguro ni kapin. Pero mo ba ito kapalit piya kag tag $10, $11. Pero yung ko pasig gwapo-gwapo ni siya. Pasig mo lami kay ang tingog na ko ani. Maka 1 million view ko tungod ani.
Oy, on man day na oh.
Oh. Ah. So, ha, testingan na to. Unsa man ni siya? Paita ni ignorante eh.
Okay, kana kita mga Pinoy.
Ay, kuan na siya nang mo na iyang cover sa microphone nang para dili siya ingon mo cover bitaw siya sa mga noise bitaw.
Ah, mo ni siya mo cover sa noise.
Mo na siya.
Bali siya ikalo siya ana.
Oo.
Unya kay asa man?
Asa man iyang kuan na?
Asa may mic ani? O kani.
Cover nimo siya para dili basag mga unsa-unsa bitaw kana mga hangin para makuan bitaw siya.
Mao ba? Paitang igno ay.
Ana na siya.
Ah. Tapos ana ni ka. See the difference.
Diya dayon.
Una ba na?
Kulang na lang is i-connect sa kuan dayon sa camera.
Ay, Magkuan unta ko karon.
<laughs> I-connect siya sa camera. So, mo na siya. Ipakita sa siya, be. So, mo na siya, guys. Mukuan bitaw siya sa tawag, mga noise, mga ingana bitaw.
So canceling noise ni siya kani iyang kalo Kalo ay, kalo kalo.
Oo, canceling noise.
Tapos kung kuan lang, normal lang kana siya. Tapos kung gusto ka cancel noise, o mo na imong kuan diha. Oh, di ba? So guys, tagsa mi, guys.
Pila siya kabuok ng Duwa. Kana unsa na siya?
Unsa man ni?
I don't know.
Charger?
Basin. So tagpila siya nang?
70 ka pila.
We bought it in Amazon.
Tapos i-charge nimo na siya. Charge nimo. So naa siya yung mga god kuan attachment attachment. See? And then this is the thing that you charge with that. And then you have also adapters. So that's good. And then, Filipino, they do not read manual. They just go right away.
<laughs> Mo na siya yung manual niya.
Ayan. Ay, diri to siya diri. Muna siya. Ay, very good. Oh.
Duwa ka buok.
Pero what is this one though?
Tanawa sa manual mo lagi na Pilipino man, di man basa.
Mga bright di kay ng mga Pinoy. Bright sa kabuang. Okay, di naman ko kakita. <laughs> Lark M1 Quick Guide.
Tanawa ka tong dako-dako unsa to siya kanang gihawiran nimo sa luyo na adya. Kana tanawa unsa siya.
Ah, for the camera.
Ah, so for connected siya sa camera?
Oh, and you can also put it in the cell phone.
You can put it in the cell phone. Like this one. You have put it right here.
USB cord?
No. Like say for example, where was that? Like this one. You can put it
Ah, that's only for Android.
Right one.
Wala ing ana ang iPhone.
Wala?
Mm-mm.
Ay.
It's only for Android. There's nothing for an iPhone.
Ay.
Yeah.
Walay lami.
So only for Android siguro na siya.
Yeah, so this is
C-type na ba ang iPhone ba?
Uy, naa may adapter.
Kung na adapter, hindi pwede.
Oh, naa may adapter. See? See?
Okay.
Ay, pero
Only for, not for the latest iPhone.
Naa, uy.
Napod,
So you can use
Ah.
thing
pwede tanan Android, latest iPhone, o kuan.
Pero why do you need that though? Where you can also do the just the Bluetooth, right?
Then we will find out later.
So yeah, so you can use the iPhone, regular iPhone or the iPhone 15, see? So since I have the iPhone 15, this is what you can use. And I also have the iPad, so I can use it with my iPad. Ay, ano ba yan? So yeah. So you got all the adapters that you want. So if you prefer <clears throat> Bluetooth, you can use this. If you prefer attach it to your device, you can use this one. So we can actually have three people use the microphone. Or so do you use this while you are videoing? So your phone captured it more or what?
Mm.
Okay, so that's it is, guys. How come it's always on?
No, nanagay matulog ani mo tapad og kuan mic. Ay, tapad naman ni mo mic permente nang.
Ha?
Tapad naman ni mong mic permente sa wala pa nang bag-o na mic.
<laughs> Kulukoy lagi na siya. Tingala lang ko, ha? So, ayan, i-charge sa na nato.
Ah. Murag ay kuan AirPods.
So, yes. So, we got all the good stuff there. Put that.
So that's it, guys.
That's it, guys.
We have our new mic for vlogging.
And it So, muna guys, mag-vlogging na mi. Muna siya akong partner. So, follow us for more.
<laughs> Bye. Bye to the vlog. Bye to the people in the world.
<laughs>